<clears throat> Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Minsan pa, ang tunay na macho man ng Barangay 91 Zone 8, District 1, Tondo, Manila. Maghuhugas po tayo, magsasabon ng ating mga pinagkainan. <clears throat> Ganito lang po, ano? Sasabunin muna natin para matanggal yung dumi, mantika, kung may taba, kung ano man nakakapit dito, kailangan sinasabon. Ayan. At ang ginagamit natin sabon, ganito po. Ayan. Kahit na lalaki ka, kagaya ko, lalaki sa bahay, pero ano na po ako, sa senior citizen, kaya dapat naglalaba, naghuhugas ang mga pinagkainan. Hindi tayo dapat nahiya. Yung iba, kung lalaki sila, wala na silang ginagawa sa tahanan nila. Kasi ang katwiran, lalaki sila. Huwag pong ganon. Kung talagang tunay ka lalaki, tumulong ka kung wala ka namang ginagawa.
Ano po? Yan ang tunay na lalaki. Yung tumutulong ka sa gawain mong bahay, sa iyong pamilya. Eh, bakit ko nasabi yan? Oh. Pag kinuwento mo, naghugas kang plato, hangangahan ka pa ng iba. Pagamat yung iba, aasarin ka lang. Nasasabihin nila sa'yo, under. Di ba ba ganun ang sinasabi ng iba? Under desire kanila. Ganun ang nangyayari madalas. Nasa inyo po kung paano paghugas ang gagawin nyo. Halimbawa, alisin mo na yung mga mumunang pinagkainan, pwede. Nasa inyo rin kung gusto nyo ang ganitong estilo naman. Baka sabihin nyo, eh mali yan. Wala pong mali. Ang mali, yung hindi ka tumulong sa gawain ng bahay. Yun ang mali. Ba't hindi ka tumutulong sa bahay? Yung iba sabi nila, siyempre ako lalaki. Oo, tama, lalaki ka nga. Pero hindi naman ibig sabihin ko, mo lalaki ka, wala ka nang gagawin. Meron po, ano? Meron. Tunay na lalaki may ginagawa.
Kaya ako po, kahit lagi ako, senior citizen na ako, tumutulong pa ako sa gawaing bahay. Kasi hindi natatapos sa ganyang bagay. Yung iba, sadyang ayaw na nila tumulong. At lira, lalaki daw sila. Nasa inyo po yon. Basta ako, hindi ganun ang aking katwiran. Kung meron kayong magagawa, gawa. Tumulong po kayo. Kung wala kayong magawa, nasa inyo rin po yan. Kaya may pamilya na yung lahat ng anak, itotoka sa gawaing bahay. Anak, ikaw ang tagalabay, ikaw ang ganito. Yan, ganyan ang magulang ko minsan eh. Hindi mo bahala, hindi ka nag-anak para gawin mo alila ang anak mo. Yan, tapon na natin to. Pinagprituhan ito kanina. O mo binabad. Tapon na natin muna, no?
Pagka ganito, kakapainin yung ganyan sa loob, oh. Baka hindi nyo nakayod. Para sigurado. Kapain nyo. Okay, tatapon na natin to. Ito. Para makapagbanlaw tayo. Tatapon muna po natin ito. Para makapaghanda na tayo sa pagbabanlaw. Ano? Kaibigan. Ayan, ano? Oh. Nakita nyo po, sinabon ko na, no? Tatapon ko na ito, ha? Tapon na muna natin yan. Para makapagsimula na tayo magbanlaw. Sige, hanggang dito na lang po. Ha? Nakita nyo pagsasabon ko, ha? Nasa inyo kung sa simula, banlawan nyo muna yung mga gamit. Nasa inyo po yan. Walang problema. Ano? Nasa inyo yan. O kaya, yung kagaya ng ginawa ko, dalawang teknik yan. Pwedeng ganon, pwedeng binanlawan muna bago mo sasabunin. Okay, nasabon na, ano? Ang susunod, banlaw. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. God bless us all. Bye-bye. Nagsabon na tayo, part 1. Next, banlaw.